Isang Phil-Foreign na kabilang sa kupunang nagkampyon at tinanghal na Finals M V P sa isang bagong Pro League, eligible ba para sa Gilas? Ating alamin ang katanungang yan sa bidyong ito pagkatapos mong pindutin ang like, ang follow at ang subscribe button. Kaya't pasok! Nakaraang buwan nga ay tinanghal na W M P B L Inaugural Season Champion ang kupunan ng Pilipinas Aguilas pagkatapos nitong pataubin ang malakas na kupunan ng U S T Growling Tigresses. At isa nga sa mga player na inasahan ng kupunan para makuha ang kampyonato ay ito ngang twenty-six years old na five nine Pilipino-Hawaiian at isang batikang guard ng Euro Cup Women na si Alexis Olixi Pana. Ayon sa kanya sa isang interview, dream come true na maituturing ang pagkakasama niya sa line-up ng isang kupunang kabilang sa W M P B L. Matagal na daw niyang pinapangarap at ng kanyang pamilya, lalo na ang kanyang grandparents, na makapaglaro ito sa bansang kanilang pinanggalingan. At iyon na nga mga boss, to make the long story short, nakuha nga ng kanyang kupunan ang championship title at tinanghal si Alexis Pana na W M P B L Finals M V P at, at napasama sa Mythical five dahil sa ganda ng kanyang ipinakita at nakakabilib na performance. Sa season na ito ay nag-average nga siya ng sixteen point three points, eight rebounds, four point three assists at three point six steals per game. Sa hindi pa nakakaalam mga boss, si Lexi Pana ay limang taon nang naglalaro bilang professional basketball player sa iba't ibang liga ng iba't ibang bansa. Partikular na nga rito ang Euro Cup Women.
Pagkatapos ng inaugural season ng W M P B L at matapos makuha ang championship title, ang Finals M V P at mapasama sa Mythical five, muling sinubukan ni Lexi Pana ang kanyang abilidad sa Fiba three by three na ginanap sa Chengdu sa China nitong nakaraang araw lamang ng Mayo tres ng kasalukuyang taon. Ngunit hindi naging maganda ang kapalaran ng Gilas na kinabibilangan niya sa naturang tournament. Maagang nag-exit ang Gilas three by three squad matapos itong tambakan ng Ulaanbaatar Amazons sa unang laban ng mga ito. Nagtapos ang Gilas sa tournament na may one one win-loss record matapos itong bumawi sa Bangkok City team. At sa naturang laban, nakagawa si Lexi Pana ng eight points. At sa tanong mga boss kung eligible nga ba itong five nine guard na si Alexis Pana para maglaro sa Gilas Pilipinas Women's five on five squad, ito ang kasagutan. Ayon sa kanya, hindi po siya eligible mga boss dahil hindi nga ito nakakuha ng Philippine passport bago ito mag sixteen years old. Pero bakit siya nakapaglaro sa three by three? Iba kasi ang role sa three by three mga boss pagdating sa eligibility. Sa kaso ni Alexis Pana, kahit hindi siya nakakuha ng Philippine passport bago siya mag sixteen years old, meron siyang patunay at mga dokumento na siya'y may dugong Pinoy dahil sa kanyang grandparents. So, yun na nga mga boss, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa walang sawang suporta. God bless sa ating lahat. I'm out!